Alright, nice Sunday po ulit sa inyo mga boss. So ngayon ay linggo na naman, syempre day off na naman ni Dudong. So may, meron na naman tayong time kumalikot ng motor. Okay, ito na po si ano ngayon, si Bulak. Pinangalanan ko po siya na Bulak dahil sa puti siya. Okay, dahil ang cotton po ay puti, pinangalan ko ng Bulak. Okay. So yan, ito na po siya. Natanggal ko na yung mga plastic niya rito. Yan, tinanggal ko na yung plastic niya dyan sa windshield. Tinanggal ko na rin yung plastic dun sa upuan. So alin, ayan po siya. Okay. So ang natakbo na nito ngayon mga boss, ay teka yung susi. Kunin ko lang yung susi. Ito po yung susi niya. Yan, nalagyan ko na rin siya ng ano, ng silicone case, ah, ng silicone ano, ah, protector. Binili ko po sa Shopee kasama itong mga keychain na po ito. Kasama na rin to. So ayan. Tinakbo na, na niya ngayon ay ay <laughs> hindi ko pa pala napihit. Ayan. So ayan, naka one hundred one kilometers na po siya ang odo niya. So yun. Ito na po siya ngayon. Okay. So, medyo na mild break-in ko na siya sa Marilaque last week. So ayan. Ang gagawin naman po natin ngayong linggo mga boss ay magkakabit po tayo ng accessories niya. Yung mga essential, essential accessories. Okay, so ito, uh, nakabitan ko na po siya ng, ng S E C bracket, Elephant, or yung version three ng S E C, S E C. So ayan, naikabit ko na rin yung pinaka uh, kabitan ng ano, anong tawag dito? Plate, base plate ng ano, ng ating uh, top box. So ayan ang itsura niya mga boss. S E C po ito. Uh, nabili ko sa Shopee. So ayan, nabili ko siya ng ano, uh, one nine. one nine kasi uh, two seven siya, then less yung voucher, nakakuha tayo ng voucher mga boss. Elephant Edition yan, version three. Okay. Tapos ito, nakabitan ko rin na siya ng <clears throat> eto, nakabitan ko na rin siya ng ano, ng phone holder. Yan. Yan po, yung phone holder. So, yan, uh, essential po yan. So, yun, ang ilalagay naman po natin ngayon mga boss ay itong S E C, uh, fender extension dito sa harap, sa front. Ito, ito, dito. Kakabit natin po yan dyan. Para, uh, ang purpose naman yan, eh, para yung putik hindi masyadong pumasok dyan. Doon sa ilalim, sa dito.
Tapos hanggang pumasok hanggang dun sa, sa loob. Yan ang iiwasan natin yan para hindi magdumi. Kung magdumi man, uh, normal na yung ano, konti-konti lang. Pero hindi mo talaga maiiwasan yan kung talagang malakas ang ulan. Pero mamiminimise yung ano, yung pagdumi dito. Okay? So mga boss, uh, kakabit naman natin to. Nabili ko rin to sa ano, sa Shopee. Uh, ng magkano to? four hundred. So ayun. Yan, umuulan na mga boss. Oh. Makulimlim. Umuulan na. Tinanggal ko muna yung <laughs> yung kotse ko, nilabas ko muna doon. Yun, dahil para makapwesto ako dito sa garahe na may bubong. Okay? So tara mga boss, ha, samahan niyo po ako. Ikabit na po natin dito. Alright? So yun mga boss, ha, kakailanganin nga pala nating tools dito ay ito. Yung Allen wrench para matanggal natin ito. Yung mga bolts dito. Okay? So ngayon, pag natanggal naman natin tong fender nito, ah, kakailanganin naman natin ay barena. Ito. So ayan. Babarinahin po natin ito dito. Kasi may ano yan, may butas yan. Para may kabit yung ano, yung tornilyo. Ayan, may tornilyo po siya mga boss. Ayan. So ayan, tara mga boss, baklasin na natin. Ayan natin kung anong. Alright. So ayan mga boss. Tanggalin na natin itong fender. Meron pa bang ano?
A few minutes later.
So ayan mga boss, ah, napansin ko na ano, na hindi lang pala ito ang kailangan na ano, natanggalin na bolt. Meron pa palang tornilyo dito sa ilalim, may bolt pa pala dito. So ayan, kahit natanggal na siya, meron pang dalawa dito, kabilaan. So ngayon, hindi natin maaabot ito ng, ng uh, wrench nang hindi natin tatanggalin yung gulong. Okay, so tanggalin muna natin yung gulong. Uh, tutukuran ko muna to. So ayan, uh, nag, <laughs> nagla, kumuha ako ng mga pantukod dito sa ilalim, uh, na mga patong-patong na plywood para sumakto dun sa taas ng uh, ano niya, harap. Okay? So ayan mga boss, uh, nilagyan ko pa ng isa para tumaas. Sige.
Hmm. Ba. Yon. Alright, sakto na mga boss. Okay, pwede na nating tanggalin tong gulong. Okay. So kakailanganin natin ng pantanggal ng gulong. So ayan mga boss, uh, mangangailangan tayo ng nineteen millimeter na socket para dito. So ayan, bok, ano, buksan na natin. Karga na natin dito. Pigilan natin sa likod. Pigilan natin yung sa likod para matanggal natin. Umiikot kasi. Alright. Ngayon, hihilain na natin tong uh, shafting. Alright. So ngayon, itatabi na natin to. So yan mga boss, ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, kailangan natin tanggalin ito. Itong dalawang bolt na to. Ayan, kasi hindi naman natin matatanggal yan ng nakakabit yung gulong. Hindi natin maaabot. Para matanggal na natin ng tulaw yan itong front fender, eh, eh, ano, yung front fender niya. Okay? So ayan mga boss, natanggal ko na siya. Ito. Ginamitan ko nga pala to ng ano, ng G's. ten millimeter na ano, na wrench. Yan, tinang, ayan, natanggal na dyan, oh. Okay, so ten millimeter siya itong size nito. Kaya kung magpapalit kayo, ayan, so ten millimeter siya. Okay, so ngayon, uh, ikabit na natin yung fender extension. Ayan mga boss, buksan na natin to. So ayan, meron po siyang kasamang mga ano, bolts and nuts. Tapos ito. Ayan, meron siyang ano, nakalagay dito na A D V. Okay. So S E C po ito. Ayan o, S E C. S E C fender extension. Nabili ko sa Shopee ng four hundred pesos. Ito. Dito tayo mga ano, mga boss to. Ayan. Magiging ganyan po yan mga boss. Ganyan siya. Medyo meron lang siyang ano, hindi siya perfect na ano, na fit. So ganyan siya. Yan magiging itsura niya mga boss. Bali, magbubutas tayo ng ano rito, ng apat. Ito, babarinahin natin to para may kabit natin itong bolts and nuts. Okay?
So ngayon, ang gagawin natin, mamarkeran natin yung ano, yung, yung butas kung saan natin babarinahan mga boss dito. Okay, gamit nito. Kailangan bago nyo bilugan, make sure na talagang uh, lapat na lapat. So ayan o, sakto. Yan na po yung mga namarkeran ko. Yan, dyan na tayo magbubutas. Yan po yung bubutasin natin mga boss. So ayun mga boss, ito yung drill bit natin. So make sure na yung, yung drill bit nyo, sakto lang sa butas nung ano. Sakto lang sa butas ng tornilyo yung pagpapasukan nyo para hindi siya maluwag. Okay. <laughs> Okay, one, one down. Yan. Dalawa na. Hmm, sakto yan. Hmm. Saktong-sakto yan. Walang play yan mga boss. Oh. Hmm. Okay. Likod. So ayan mga boss. Ang ganda ng pagkakabutas. Pinisin natin pa dito. Okay. So yan mga boss. Dapat pag ganyan ang ano, ang tornilyo. So mag-uumpisa ka sa ilalim, papasok dun sa ibabaw. Dahil para hindi gumasgas dito o sumayad yung gulong. Dapat dito flat dito sa ilalim. Kasi nandito yung gulong eh. Okay. Yan na po siya mga boss. Ayan o. Talagang meron po talaga siyang gap dito mga boss. Sakto yan ah. Ngayon higpitan na natin. Okay. So pag naipasok na natin, higpitan na lang natin mga boss. Philip, ano, Phillips lang yan.
Yan. Okay na yan mga boss. Huwag nyo na lang pakahigpitan dahil baka mabasag. So okay na yan. Goods na yan mga boss. Goods na. So ngayon ikakabit na natin. So ayan, ibalik na natin mga boss. Okay. Ito natin muna ipapasok yan. Yan. Pag ganyan. Yan. I-align natin siya. Okay. Pag i-align na natin siya, lagay na natin yung mga tornilyo. Natin ito, itong dito sa taas. Huwag muna natin higpitan. Yan. Kaya kailangan talagang uh, tanggalin yung gulong dito eh, para matanggal mo itong tornilyo na to at para maibalik. Okay. Dahan-dahan lang ang paghigpit mga boss kasi mababasag. Okay, okay. Pag nahigpitan mo na ron, higpitan mo na rin dito. <coughs> Excuse. So, ayan. Okay na mga boss. Oh. So, ito na yung ating fender extension. Yan. Diba? Mamaya makikita nyo pag nakakabit na yung gulong yan. Yun. Huh. Alright. Okay. Dahil meron akong extra ano rito, slider. Yung sa mga dating motor ko. Meron pa nga ako nung isang set eh. Lalagay ko na rin to. Tingnan natin kung babagay. Tingnan natin kung hindi magiging baduy. Okay. Ayan mga boss. Kita na natin. Ayan. Okay. So, okay. Okay na yun. Mahigpit na yun mga boss. Okay. Ngayon, pag uh, tapos nyo na nahigpitan, ilagay nyo na itong takip. Takip ng slider. Okay. Yun, oh. Okay. Tapos na tayo mga boss. Okay. So, yan po yung itsura, naging itsura niya. Okay. So, yan po mga boss. Ito na, tapos na ang ating pag-install ng front fender extension sa ating uh, Honda A D V one sixty. Ayan, oh, with H S T C. So, ito, okay na. Naka-install na yung ating uh, S E C uh, front fender extension. Okay, naibalik ko na yung gulong. Then, nalagyan ko rin na siya ng axle slider. So, ayan, oh, sa tingin ko naman, bumagay naman yung axle slider niya. Para sa akin, pwede na yan. Okay.
Natira ko dati yan ng mga pyesa sa ano eh, sa mga Mio ko. Ayun, tinago ko. Meron pa nga ako ditong isa. Kaya lang medyo malaki yan. So yan po mga boss, hanggang dito na lang po muna yung ating video. Uh, sa next upload na lang po ulit. Okay, sa mga nagdi-D I Y dyan, uh, sana kahit papaano kinapulutan nyo po ng idea yung ating uh, ginawang pag-install ng ating uh, front fender extension sa ating A D V one sixty. Okay, uh, mabuhay po kayong lahat. Salamat po sa inyong panonood. God bless you at have a blessed, nice Sunday to all of you. Bye-bye!